Itong binigay sa akin ni Lindy, ito daw tiklopin ko.
Ay, hindi po. Kasi
<laughs> Good morning, guys! So for today is mag-grocery tayo kasi babalik na ako ng Guernsey next week. And pag pumupunta ako ng Guernsey, nagdadala ako ng maraming pagkain galing Pilipinas para hindi ko masyadong ma-miss ang Pilipinas. So, samahan niyo po ako. So ayan guys, papunta na tayo ng mall. Sa Southwoods Mall lang tayo mamimili. And kasama ko si JP, siya yung nagbibideo sa akin. Ayan, so kukuha tayo ng ginataang gulay na powder para pag naisipan ko magginataang gulay, pwede ako makagawa doon. And bibili na rin ako ng fresh gata. Kasi iba yung gata doon eh, ewan ko, mas masarap pa rin talaga dito. Tsaka betchin, mga pampalasa. Tapos ito, <laughs> tingnan nyo. Kumuha na ako ng mga chichirya, mga Pinoy na chichirya. Kumuha rin ako ng sinigang kasi mahilig ako magsinigang doon. So kuha tayo nito. Let's go! Kuha tayo ng pancit canton at saka mga pampalasa. Wala kasi nito doon eh. Ay hindi, meron pala nito. Kaya lang medyo pricey siya. Tapos ewan ko, iba yung lasa. Iba talaga paggawa sa Pilipinas. So dala tayo na marami. So ito na lahat guys na napamili ko. And gusto ko pa sana ng more, kaya lang wala na akong luggage. So mauubos na. Kaya ito na lang muna ngayon. Sa next na uwi ko ulit. Abangan kung kailan. Bili tayo nitong pulburon. Ito yung paborito kong pasalubong sa mga Pinoy doon. So namimiss daw nila to lagi. So bili tayo nito pambigay sa mga friends natin. Ayan, tapos na kaming mag-grocery eh nakakapagod. So tumambay muna kami dito ni JP sa Lanai kasi ang ganda ng panahon ngayon. Ayan si Lindy, kumakain.
Lechon.
<laughs> Kumakain ng lechon. Gustuhan daw niya yung lechon. Nag-init siya.
Sarap.
Hi ka muna, Lindy.
Kain po.
<laughs> May pasok siya mamaya.
Opo.
So, kumakain na siya para hindi siya gutom pag nagklase siya, di ba? Ayan guys, so wala naman si Kuya Ryan dito. So, nandito lang ako ngayon sa Lanai. Kasama ko si Lindy. So, nagtitiklop kami ng damit. So, sinamahan ko siya. Kasi kawawa naman si Lindy. Si Ate Rose naglilinis sa taas ng kama.
Sa kwarto nila.
Yan. So, ayan. Itong binigay sa akin ni Lindy, ito daw tiklopin ko.
Ay, hindi po. Kasi matitikman po ako sa'yo.
<laughs> Ayan. Kung nakita niyo si Lindy, medyo nag-glowing. Lindy pa rin nakapakita mga mukha mo. Oh, pak! Ang ganda ni Lindy. Ang ginagamit ni Lindy ay itong collagen.
Ayan.
Kaya uminom kayo nitong collagen, bili na po kayo.
Opo.
So, kung gusto niyo po ng collagen is, ayan, bili po kayo nito. Nasa comment section po ito. So, yan. Anyway, yun lang. So, magtitiklop na muna kami kasi pinasahan na ako ni Lindy ng mga dapat tiklopin. <laughs> Ayan, so tapos na kaming magtiklop ni Lindy and naisip ko, buksan ko yung mga pinamili ko. Papakita ko kung ano-ano yung mga pinamili ko. Tingnan nyo. So ayan guys, ito lahat ng mga napamili natin and inayos ko siya. So may mga pansit canton, noodles, may chichiryang Pinoy, may grahams, yan, pulburon, tapos mga delata.
And meron din tayong mga cheese, sinigang, hindi mawawala. Tapos mga gata at saka tomato sauce. So yan, mga Knorr cubes, mga pampalasa, Magic Sarap. So ito mga toyo, dadalhin ko and hopefully magkasya siya sa luggage ko kasi marami pa akong ibang dadalhin mga damit. So ayun guys, so ay, parang feel ko na kagad na babalik na kagad ako, pero one week pa. So ready na yung mga ano ko, mga dadalhin ko, pero feeling ko yung puso ko hindi pa. Ah, charing. <laughs> So yun lang po muna. So until next vlog po. Bye-bye!